Iloy, dinggin mo ang aking panalangin. Yusan mo ang lungkot at pag-alalang nararamdaman ko. Bigyan mo ako ng katiyakan na ligtas ang aking kapatid na si Ubo Malaya sa anumang kapahamakan. Sino ka?
Huwag kang matakot, Mayang. Isa akong kaibigan. Ako si Libulan, ang diwata ng buwan. Narinig ko ang iyong dalangin kaya't ako'y naparito.
Mahal na diwata, hindi lingid sa inyo ang aking pagkabahala sa kalagayan ng aking kapatid na si Malaya. Ang tanging hiling ko lamang ay makabalik siya sa aming ilawod nang ligtas at hindi nasaktan. Pagkat hindi ko na maaatim pa na magluksa at mawalan pa ng isa pang kaanak.
Ipanatag mo ang iyong kalooban, Mayang. Walang sasapiting kasawiang palad ang iyong kapatid, pagkat siya'y papatnubayan ng mga diwata sa pagtupad ng kanyang bugna.
Daghang salamat, mahal na diwatang Libulan.
Umaasa akong pagkatapos nito'y mapapawi na ang iyong pag-aalala kay Malaya. Ibuhos mo na lamang ang iyong lakas sa pag-aalaga kay Tarong, upang pagbalik ni Malaya ay nasa maayos na kayong kalagayan.
Makakaasa ho kayo.